So ito na mga kaponsi, dala ko na. Yan, so dito na lang siguro natin ilalagay.
Pawis ang binuhos sa umaga pa
Yo, what's up sa inyo mga kaponsi? Welcome po sa aming tindahan. Kahapon nag-vlog ako, napakalakas ng ulan. Ngayon, tingnan nyo mga kaponsi, ang ganda ng panahon. Yan oh. Araw-araw na kahit paano mga kaponsi. Anyway mga kaponsi, medyo madilim dito sa tindahan namin. So buksan natin ang ilaw. So yon mga kaponsi, ito po ang aming maliit na tindahan at welcome po kayo dito. Tingnan natin kung anong pwede natin gawin dito sa tindahan habang wala pa tayong customer. So iyon mga kaponsi, meron akong nakita. Nakita nyo ba mga kaponsi? Yan, mostly kasi mga kaponsi sa mga tindahan, yung mga stock natin sa mga estante tulad nito. Yan, di natin namamalayan kasi continuous sa mga bumibili. So nauubos na yung laman. Ayan. Kung makikita nyo mga kaponsi, itong candy natin, halos wala nang laman. Konti na lang. Mentos, Frutos, Max, tsaka Max Red, Yellow Max. Meron tayong Frutos dito. So tara, refill natin to mga kaponsi para makatulong naman tayo sa ating asawa. Nga pala mga kaponsi, sa mga bago lang, ka-endorsan ko pala dito sa tindahan. Siyempre walang iba ang aking mabuting asawa. Yan, buting asawa ang aking mapagmahal na asawa siyempre. Yan, sa mga mag-asawang nagtitinda dyan, shoutout sa inyo. Kung may tindahan kayong maliit at kayong mag-asawa nagmamanage, comment down below at pag-usapan natin yan mga kaponsi. So yun mga kaponsi, kung nakikita nyo, meron pa palang stock dito.
Ang galing! Ang galing!
Yan, ang candy. Kaya let's go! Refill natin. So kita natin may Frutos doon. Meron din Max, Max Yellow, Max Red. Yan, tabi muna natin dito. At meron tayong Frutos na sampalok. Yung isang Frutos mga kaponsi, ito. Yan, parang yung mga ano, halo-halong flavor. Yan, ng grape, orange, strawberry, etc. So ito na mga kaponsi, dala ko na. Yan, so dito na lang siguro natin ilalagay mga kaponsi. So kailangan natin syempre dito ng gunting. Nasaan na ba yung mahiwagang gunting ko? So yan mga kaponsi, nakita ko na yung gunting. Ayan mga kaponsi. So tara, let's go, continue tayo. Re-refill na natin ngayon yung Frutos. Ayan. Frutos na sampalok mga kaponsi. Yan, oh. Gusto nyo ba yan? Sa mga mahilig dyan, shoutout sa inyo. Dapat dahan-dahan lang kayo, baka magupit nyo mga kaponsi yung candy mismo. So tara mga kaponsi, lagay na natin dito yan para mapuno. Ayan. Pasensya nyo na mga kaponsi, wala pa tayong budget. Pag nagka-budget, papagawa natin yan. Nilapag natin dito. Yun, no. So, siguro mga kaponsi, mga kalahati, okay na yan.
Yun. Malati lang mga kaponsi, okay na yan. O yan, okay. Hindi na natin do. Malati lang. Hindi na rin madami yan. So yan mga kaponsi. Itong prutos na halo-halong flavor. Medyo malaki naman yung lalagyanan natin. So tara, buhos na lang natin to mga kaponsi. Yan. Yun oh. Yun oh. Yan mga kaponsi, nailagay na natin. So yun mga kaponsi, ayan na. Kita nyo naman, medyo na-refill na natin siya at medyo naging presentable na ulit siya sa mga bibili. At may naitulong tayo kay Mrs. para pag siya na ang magtitinda, nag-endorse tayo, medyo puno na. Pwede na ba sa'yo yan? O balik? Pwede na. Ayan. So yun mga kaponsi, dapat 5 pesos siya eh. Ayan, siyempre kumpare natin, ewan ko ba, bait 4 ang binigay. Pero okay lang yun. Mabait naman tayo sa mga customers natin, lalo kumpare natin. Yun, no? So yun mga kaponsi, sana may natutunan kayo ngayong araw na to dito sa loob ng tindahan namin. At kung may tindahan kayo, gawin nyo yan para sa ikaunlad ng tindahan nyo. So anyway mga kaponsi, thanks for subscribing and sa panonood nyo. Like, comment, and subscribe.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Ayan. Thank you po sa panonood ulit.
Simot ang oras, hindi na ako natabi.
Ingat po kayo kung nasan man kayo. Peace!